I was right all along. Inutusan mo si Kuya Amando para patayin ang papa ko!
No, Samantha. Eh, hindi ko inutusan si Amando. Kung totoong pinatay niya si Orly, he did it on his own.
Sam, Tita Aurora.
Stay out of this, Jericho! Kung di mo siya inutusan, bakit niya papatayin ng papa ko? Anong dahilan ni Kuya Amando?
Selos, Samantha. Simula nung pinanganak ko si Paco, umasa si Amando na magiging isang pamilya kami kahit na ilang beses kong sinabi sa kanya na paulit-ulit na hindi mangyayari yun. Amando, hindi lahat ng minamahal natin, minamahal tayo pabalik. I trust you with my life. I feel safe and protected when I'm with you. Pero hanggang dun lang tayong dalawa.
Minahal kita, Aurora.
Yes, Amando. But you knew I could never love you. Isa akong Palacios. At ikaw, you said it yourself. Isa ka lang hamak na utusan. Hanggang sa nagkabalikan kami ng papa mo.
Nagkabalikan? Kabit ka lang ng asawa ko!
Oh, shut up, Mercy! And just accept the fact na ako ang una at totoong minahal ni Orly. Oo, naging kabit niya ako dahil kasal kayo. But it doesn't change the fact na nagkabalikan pa rin kami. Which angered Amando. Galit na galit siya kay Orly. Pero wala siyang nagawa. Dahil mahal ko si Orly sa...
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Pinapatay mo siya. Inutusan mo si Kuya Amando dahil hindi mo matanggap na babalikan niya yung pamilya niya.
No!
Naiiwan ka niya!
No! That's not true, Sam! Wala akong alam sa ginawa ni Amando. Kung alam ko lang na pinatay niya si Orly, pinakulong ko siya noon! Oo, nagalit ako kay Orly nung iniwan ako ng papa mo. Pero ni minsan hindi ko inisip na patayin siya, Samantha. Orly, wait! Orly! Please, I'm sorry. It's just, Paco will never accept you. He will hate me to death.
Ganito na lang. Ituloy natin yung relasyon natin. Pero hindi natin pwedeng ipaalam kay Paco.
And be your kept man forever? Hindi, Aurora! Ang gago ko. Ang tanga-tanga. Bakit ba kita pinili? Iniwan ko pamilya ko para lang sa'yo!
Calm down. Orly, please.
Hindi! Maghiwalay na tayo. For good! Babalikan ko pamilya ko. And hindi mo na ako makikita kailanman.
What? No! Subukan mo iwanan ako. Papatayin kita.
Tingin mo, natatakot ako sa banta mo?
Yes, I've threatened him. But I didn't mean any of it. I will never kill the only man I love, Sam. And will love him for the rest of my life.
Mahal mo siya. Kung totoong minahal mo siya, bakit nung namatay siya, naniwala ka na nag-overdose siya? Hindi mo siya hinanapan ng hustisya. Bakit?
To tell you the truth, nung iniwan ako ni Orly, inutusan ko si Amando na sirain ang papa mo dahil sa galit ko. Pero sirain, hindi patayin, Sam. At totoo, naging adik si Orly.
Amando!